Hello guys! Aalis kami, magsisimba. And for this video guys, papakita ko sa inyo yung bagong mic na binigay sa akin ng aking daughter-in-law. Ayan. Gagamitin ko to mamaya sa sasakyan kasi uh, maganda kasi ang mic microphone, may microphone guys, kasi nga dahil maingay, maingay yung background, eh mainam to guys. So i-connect mo lang to, ito i-connect ko lang to sa cellphone ko, and then ito turn on ko to and magre-record na yung aking voice. So magsisimba lang kami guys, dun kami sa Pedro Calungsod, sa S M Seaside, magsisimbang mag-anak. And then baka doon na lang din kami uh, mag-dinner guys. Okay, so samahan nyo kami. So guys, sasakyan na kami and ito na nga yung microphone. So maganda to guys kapag nasa uh, malayo ba yung yung uh, far range yung ano ko, yung cellphone ko, at least makukuha talaga ng microphone. Ang kaso lang hindi siya na ano ba yun, hindi siya nagagalaw ba yung clip niya. So dito lang talaga na side. So okay lang yun. So bumili lang si Daddy ng candy kina Arvin kasi medyo giluod siguro siya guys. Ako po, lain po akong kabuhi. I'm still having um, wet jebs. Ewan ko ba eh. Hindi pa rin ako okay. Pero ewan ko lang kung inom pa ba ako ulit ng Diatabs. Eh, kasi nakakaan, nakaanim na kaya ako ng Diatabs. Nakaanim na ako ng Diatabs guys.
Iya. Basta Bakay tissue diya?
Na wipes.
Wipe ra.
Ay, na tissue day dad eh.
Buwan buwan ni gabi eh.
Sandali lang guys.
Dahil sa ano ito.
So we're here na at uh, Pedro Calungsod as usual, just us three. And then it's three twenty-two pa guys. So bababa na kami para makaupo kami ng mas maaga, maaga-aga.
Mamaya.
Yan is if open na nila. In-open na nila yung church. Kasi pagdating namin, marami ng mga sasakyan guys. So mas marami pang mas nauna sa amin dito. So alam niyo naman ngayon, festivities ng Sinulog, ang dami talagang mga tao, activities ni Cebu City.
Tao.
Kaya kaya nga nakakatamad lumaka, uh, umalis, nakakatamad gumala. Kasi aksaya sa gas, aksaya sa ano.
Oras.
Mm, pero wala.
Dadaan ka lang.
Yeah. Much as we would like to hear mass sa poblasyon, pero dito na lang.
Wala pa kayo tao, guys. Wala pa. Alas kwatro kasi yung mass dito. Aga namin. Pero mas mainam na yung maaga kaysa late. Manamig simba, guys. Since kauwanon man, at halamig seaside. And uh, yung aircon namin may may problema. Hindi siya ganun kalamig. S M Seaside na kami, guys. And we're gonna go for Mang Inasal. Wala, ano yung ako buhok, uy. Fly away lagi ni siya. Weird. I'm using the microphone here. Kay para dungog jud kay ninyo ang akong gongich. Natangtang man ang akong clip. Saan yung clip ano? Uy, natangtang ang clip. Natangtang yung clip, guys. Butsaon eh.
But I think nindot yun siya kumpara sa wala ko'y microphone. So to Papay, thank you kayo aning microphone. Siya mo'y kasulti sa imong gikaon.
Mli ay.
Nami. And si Daddy pod.
Busog.
Busog ming tulo. Thank you, Lord. Ako sa ning pangitaag paagi kinatantang. I don't know why. Guys, nataod na nako balik. Ayan. Oh. Maklip na ni siya balik. Ah, ay, bitay. Grabe ang tao sa S M. Nangahabwa. Murag wa na'y ugma. Traffic kay ni pauli. Pagtaod na mi uli, guys. Unsay wa man say buhaton. Ha, unya ra sa pahuway sa ka oy. Aham kalaag. Para magsipit tuyok lang sa nami unya.
Sa inyong tulo, ikaw lagi nakasuway ice skating.
<coughs>
No.
Si Clark di ay.
Sila tulo ba?
Ah, oo. Pero wa siya kasuway itong mga
Carousel.
di katong dito sa Club Ultima. Wa pa man siya matawad to.
Ah, ana, oh.
Dili kanang muka katkat sila atong murag ceiling ba.
Ano ba, babaw sa kuan.
I wall climbing, rock climbing, rock climbing.
Wala wala magtuwad.
Nang kuya ug ate nimo kasuway sila.
Lisod ko na.
Ah, kaya piyon.
Grabe to.
Nakasaway na mo roller coaster.
Oo.
Ate kay imo tiil Wala lagi, wala wala lagi kasandigan ng pila to. Bat batadak lagi sambot ko mo. Sus, lauma na ba?
Sabi daghang ga, ga, ga cosplay diri guys, kataanan kay mga naong ah ka pakita ka mo. Kita mo ana guys, kana oh. Kana oh, kana gaputi. Eh, tabunan. Tabunan siya oh, kana ana. <laughs> Naglinya. Oh, pink cosplay guro no guys, na guro event. Mao nang nami daghang nasugatan ng nag costume. Ganahan ko sa microphone guys, kay di na ko kinahanglan mo taas ang tingog or ipadako sa akong tingog because dali ra kay ko madunggan. Uy! Ako pang gi-figure out kung saan pag-charge noon kay di man mo sa car ang iyahang cable sa kuan kini sa mic. Ano pa na akong gina kuan nganong dili siya mo dili sa car kay ba? Sa ha, mag-ano sa ko. Mag-lipstick. Ayan. I'm using my B L K, B L K. Kuning panggamiton ni mga lipstick guys kay mahal ba ni. Hmm. Mahal ko ninyo kay pink, dark pink. Mahal ba ni siya guys, tag three hundred ba ni. Ako ni pinaskuhan sa akong kaugalingon last December. Last Christmas. And then, ako sudlanan sa ako ang microphone, iguman ako gamit, so nako dire para safety gid siya, di gid siya ma maunsa. But naa pa ko'y usa dito sa balay guys, guys nga murag kanang murag na siya gamay ning ana square nga plastic siya guys. Plano na ko mo to akong gamiton para ani ako ang kuan, ani ako microphone og iyang adapter dire sa akong cellphone para nice. Nice one. Oh, sige, tarong imong buhok. Tarong nga. Ha? Tarong nga imong buhok. Tomorrow, work na sad ko guys. Si Kian is wala. Wala siya klase ugma. Wala siya face to face. So, ana ra sila sa balay. So, at least makasave mi sa gas. At least ang imbes kay maghatod kuha, maghatod mi niya, at least wala. thirteen up to sixteen. sixteen birthday sa akong mami, guys. I don't know kung sa among ko ani ate. Kay kalagot ko ba ito usahay? Pero ba ito nakasabay? Ay, gina akong inahan, people. Badlongon sa tanang badlongon. Nawa gud ang kabugnaw diri sa S M, guys, tungod sa kadaghang tao.
Wa kadaog. Wa kadaog ang ilahang air conditioning. So after here, suroy lang mi and then we're gonna go home. Kaya at least man naman mig simba. Diba?
Ah, mag-walking ka.
So lakaw na mi guys, suroy na mi. Tawa akong background guys, pwede ng tao oh. Ang anak kadaghan kabaga sa mga tao diri karon. Munang kung wa ko ko nagamit sa microphone, dili kay mo kadungog sa ako ang tingog. Ay, charot. So I did not really expect guys that tagaan ko ni Papay og microphone. Ah, because nagpalit pag anaa na free ni nako sa sa una guys sa Temu. Unfortunately, para Android man dito ako ang, ang ilang free. Di siya mosakar sa iPhone. So good thing Papay bought this one. Murag dugay na daw ninyo napalit. I don't know. Yan, gihatag na ko kay kabalo man siya nga vlog ko. Uploaded na di akong vlog gahapon guys ha. So sometimes pasensya, sometimes di ako magtagalog. Usahay magtagalog kay kapoy. Kapoy magtagalog guys. Uh, I look so uh, I, I sound so awkward when whenever I speak in Tagalog because I'm not really a Taga Tagala. So hindi ako sanay. So pasensya po kung minsan hindi ako nagtatagalog kasi mas hiyang ako sa Bisaya guys. So naa mi sa H and M guys kay si Kian ganahan mo tanaw jeans.
Gamay niyo, gamay.
Jeans.
No, eight to forty years old.
Ah. Agoy, namoy music guys. Copyright ani.